So, hi everyone! For today's video, kita kami ng aking kababata. So, it's been long, long years, guys. Gahanapan kami dito. Hanap siya dito, guys, ha? S M Tanza. So, ito. Ah, dito sa kabila. Ano lang pinarinig mo, ah? Dami pa ako, guys.
A few moments later.
Ayan na, guys. Nakita na po kami. Ayan na, bibili.
Sa tagal ng panahon.
Sabi mo, huli nating kita is after graduation ng high school.
Hmm.
Isipin mo yan na year two thousand six pa yun.
Oh.
seventeen years old ka, ako na sixteen.
Oo.
Tapos ngayon,
Ang tagal din.
bilangin mo ilang taon?
Oh, thirty thirty-five na ako ngayon.
Oh. thirty-four ako ngayon. Wala mo yun, ilang taon? It's been eighteen years.
Ha?
<laughs> eighteen years.
<laughs> eighteen years bago nagkita.
Tapos wala pa sila Osang. Wala pa yung mga iba nating ano.
Oo. Hmm. Kung hindi nga lang ako pumunta dito sa Cavite hindi hindi tayo magkikita.
Oh, hindi tayo magkita. At saka kung hindi mo ako ina-add, at hindi ako nag-scroll kung sino tong mag-add na to. Hindi kasi ako basta-basta rin nag-aano na.
Hmm.
Yung nagko-confirm, hindi kagaya dati. Siyempre, may kanya-kanya tayo.
Hmm, kaya hindi rin ako nagpo-post kasi ayoko ayokong maano kaibigan nag-ano yung Facebook kasi noon, ang prometida dun yung pamilya ng asawa ko.
Kanya Oh.
Kaya inano ko na.
Baka naman kasi naiinggit sa'yo.
Nilog out ko na.
Hindi mo din naman kasi masabi, baka nainggit yung parents nila.
Hindi. Kasi yung alter rin nun nag-a-abroad, eh. Siyempre, alam niya yung buhay sa abroad, alam niya kung gaano kahirap, tapos yung pera, eh, ano lang niya yung winawaldas lang din niya.
Winawaldas.
Oh. Kasi dati yung nag-aano sa aking anak.
Hmm. Sayang yung
Eh, man na maano sa sugal, eh, nalululong sa sugal. 'Pag umuwi, ano, kulong sa sugal.
Grabe 'no?
Akala mo nanganganak ako ng pera, eh.
Biruin mo ilan pala anak niya, buti nga hindi ka naging anak, eh.
Ayoko, kasi sabi ko, promise ko sa sarili ko na 'pag ano, nag-asawa ako, hindi talaga ako magpaparami ng anak.
Oh, pero dapat pansinin niya ang ganda nung kapatid mo yun, ako'y nanghihinayang.
Oo.
Bakit nagpadami ng anak?
Ano na nga sabi da
Ganda-ganda ng batang yun.
Dati sa ano, ang ganda-ganda nga niya, eh, sabi ko tapos biglang bumagsak ang katawan.
Gandang-ganda kaya ng kapatid mo yun.
Hmm. Ano? Yung biglang talagang bumagsak.
Kaya pagsabihan mo na.
Yes.